Ipagluluto ko ng masarap na ulam yung pamilya ko ngayon. Masarap to kasi si Madam ang magluluto. Seafoods daw yung lulutuin ni Madam.
Siyempre,
Siyempre, hindi mawawala yung hipon, yung alimango, sweet corn, hahaluan din natin ng patatas, at marami pang iba. Dito pala sa rooftop ng mansyon magluluto si Madam.
malapit
Malapit nang dumilim kasi palubog na yung araw. Dapat lang nahugasan mo yung hipon, Madam, kasi iba na yung amoy. Dahil madaming gagawin na proseso sa hipon na ito, kaya kumuha na si Madam ng backup.
to.
Tatanggalan nga ng kamay at paa yung hipon. Basta meron sila noon kaya dapat tatanggalin. Sariling proseso daw to ni Madam kaya huwag kayong mangialam. Pagkatapos sa hipon, ito na namang alimango.
Buhay na
Buhay na buhay pa mga kapilingon. Nakakalungkot isipin na hanggang dito na lang yung buhay nila. Isa-isa na ngang tinatanggalan ni Madam ng tali yung mga alimango. Muntikan pang tatakas tong isa. Dahil mahal nga yung alimango, walang pinapalampas si Madam. Kumuha na din ako ng madaming backup. Baka kasi bukas na kami matapos nito. Dahil malalaki yung alimango, pinahiwa ko kay Papa sa dalawa at doon natatapos ang buhay ng isang alimango. Baw. Isunod na natin tong mais na ninakaw pa ni Madam sa hardin ng kapitbahay niya. Nung nabalatan na nga lahat, abay hiwain na natin. Alangan naman kainin natin to ng buo. Hugasan pagkatapos para mawala yung germs. Syempre, wag din natin kalimutan yung mga patatas. Sabi ng kapitbahay ko, wag na daw balatan kasi nasa balat daw yung vitamins. Pagkatapos hiwain, huhugasan na naman para mawala yung bakterya. Dumidilim na nga kaya nilabas na ni Madam yung pangmalakasan niyang ring light. Isunod na nating hiwain yung mga rikados. Parang walang katapusang paghihiwa to. Dapat gawing giniling daw yung bawang. Kasing pino daw ng buhangin. Syempre, kapag may bawang, dapat may sibuyas. Partner yan sila lagi eh. Sa wakas, natapos na din si Madam sa paghihiwa.
kaya
Kaya ihanda na natin yung electric cooker. Ang sosyal naman magluto ni Madam. Napakasosyal din yung kuryente mo niyan, Madam. Kapag nasalang na yung kawali, lagyan na natin ng mineral water. Kasi ilalaga muna natin tong mais. Matagal kasi maluto ito. Kung ayaw mong kumain ng hilaw, ay dapat lang na ilaga mo. Shoutout pala sa kapitbahay kong nagkakaraoke. Muntik na akong makatulog dahil sa ganda ng boses. Hindi ko na nga namalayang kumulo na pala ito. Dahil nilaga na natin tong mais, abay isama na natin tong patatas. Dahil lahat ng matitigas papalambutin natin. Ang sarap ng mga buhay ng pinsan ko, nagsiselfon lang. Dahil kumulo na din naman to ng mga one hundred times, kaya hahanguin na natin. Sigurado naman luto na to. Parang hindi ka sure, madam. Ilagay na natin sa malinis na lalagyan dahil itong kawali pa din yung gagamitin natin. Punas-punasan lang natin ng mga onte. Onte lang kasi masama yung sobra. Mainit na yung kawali kaya ilagay na natin yung peanut butter. Ay wait, wala palang peanut butter lang pala. Nung natunaw na nga yung butter, ilagay na natin yung sumpa sa aswang. Haluin lang natin hanggang sa mahilo yung bawang. Tapos isunod na natin tong sibuyas. Haluin mo lang ng haluin, parang walang katapusang paghahalo ito. Ako'y nahihilo sa paghahalo mo dyan, madam. Kapag gold na yung kulay ng bawang, ilagay na natin tong alimango. Pagkatapos, tatakpan, tapos bubuksan na naman ulit. Kasi ilalagay na natin yung hipon. Kailangan ng isa lang ito kasi iba na talaga yung amoy. Tapos haluin mo lang ng dalawang beses. At pagkatapos takpan ulit. Tapos bubuksan na naman.
Kasi lalagyan na ng pangpalasa, katulad ng oyster, seasoning, at huwag kalimutan yung paminta para mawala yung langsa, go. Tapos haluin mo lang ng haluin hanggang sa mayanig yung mundo. Tatakpan na naman at gawin na yung last steps. Yan yung pinagbabawal na teknik ni Madam para lalong sasarap yung niluluto niya. Kapag kumulo na, luto na yan. Hinango na nga ni Madam, baka masunog pa. Isinalin na nga ni Madam sa pinagsalinan ng mais at patatas. Akalain mo yung nakaluto si Madam ng ganito kasarap. Hinalo na nga ni Madam hanggang sa mamix ang lahat. Lalo na itong patatas at mais sa ilalim. Para magpantay yung lasa, haluin mo lang ng haluin, go. Tikman mo nga muna, Madam.
Yes!
Dito nagluluto si Madam sa rooftop kasi dito din sila kakain ng panghapunan. At para din maamoy din ng kapitbahay ko yung masarap na ulam namin ngayon. Dahil masarap yung ulam, syempre dapat social din yung drinks. Medyo nahirapan lang kami ng onti sa pagbubukas. Ang sarap talaga mabuhay kapag masarap yung ulam mo.
Cheers!
Dahil sa rooftop nga kami kumain, kitang-kita talaga kami ng mga kapitbahay namin. Pero kumakain lang kami sa rooftop kapag masarap yung ulam namin. Hindi dapat tinatago yung mga ganito kasarap na ulam. Parang kumain na din kami sa restaurant. Ang sarap talagang mabuhay, go!